Best artist pa rin ang unang idol. Paalo may laro yung Gibone. Paco. Kylie Miriam Bonanza. Wow. Sayra Paco, ikatulong mga idol. Kylie Miriam Bonanza. Alaka. Alaka.

One, eh. na rin kikunin. Nakuha na ni Sarah pa ako mga idol. Para Grace Ates pa rin ang umuna. Outside, nag-outside sila rin gibuni. Eh. Okay. Pila ka lang Wow! Ito rin kikunin. Kaya ni Wow! Eh. Okay. Okay. Eh. Okay. Right. Uh, wow. Spia paran. Wow! Sarah pa ako mga idol. Kailin na okay. rin ang okay. bunansa.

Kaili Miriam <mulik> Ya, kemudian ah, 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 leading Grace atis. Tara, sa hirap ako mga idol, humahabol Wow Humahabol sa hirap Wow Grabe Grabe po kong sa hoops, sa Wala Wow, wala ka Tara Wow, grabe Sa hirap ako mga idol Lumalapit na kay Grace Atis Wow Ya, dingo at nato. Halaka. Ah, uh, na. Idol Sirapaco, nago birjam. Wow, way. Way. grabe, nago birjam. Grabe. Uh, na si Sirapaco kay Greatest mga idol. Oh. Halaka. Guys, <laughs> uh, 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 riyan buisnan sama idol,

ka na nakuha si Grace Atis mga idol Grabe Kylie Mary Ang Bonanza Wow